Hi guys, maayong hapon. Nag-request ang kulit sa kuha ganiha, guys. Nalutuan daw kun nako siya spaghetti bago siya matulog. So karon guys, nagluto kog spaghetti. Ara oh. Pinobre lang niya among spaghetti, guys, ha. Importante natuman ako ang promise nako sa akong anak, nalutuan ako siya spaghetti. Mao na ni karon. So karon dara ang sauce niya, guys, oh. Ibutang na nako ni siya ron dire. Pag mata ato ron guys, malipay jud kay to siya. Tuman jud iyang gipangayo, makakaon na siya og spaghetti. Ay, guys, ato na kutaw-kutawon para makakaon na ta ani ron. Lisod jud kaning bata mangayo sa tuwa ba kay bisag pagmata gid nila no, di gud sila kalimot. Pangitaon gihapon gyud nila. Gilutuan na lang nako guys, bisag wala kayo sagol. Paita gyud aning natay anak. Isa pa lang gyud akong anak, guys. Humanag ukay. So ako ana ning ibalhin. Ato naman ning na-transfer guys, pabugnaw na lang nato ni. Kaon na ni unya. Butang na to ni siya sa rep. Kay mas lami man gid siya kanon guys, basta bugnaw na. Ara guys, oh, daghang salamat.